Natin na sa Marinduque mga kabos. Ayan mga boss, sa isang linggo mga boss, ngayon lang nakalabas mga boss. Marinduque po yan mga boss. Mga boss, alis na po tayo mga boss. Papunta tayo ng Marinduque mga boss. Ayan po mga boss, yung karga natin mga boss. Ha. Ayan mga boss, pupunta tayo ng Marinduque mga boss. Ayan mga boss. Marinduque yan mga boss. Mga boss, andito na tayo sa Marinduque. Ah, Lucena pala. <laughs> Gabi to ba? Ayan, ayan, ayan. Nakakita na kami ng dagat. Ayan. Yung karga namin. Ayan. Papailaw yan sa buong
Universe.
Sa buong Pilipinas. Eh, kita mo, kita. Ayan mga tao mga kabos, oh. Tinitingnan yung mga karga namin. Kung anong laman. Bomba yan, bomba. Ayaw mga kabos, oh. Tatanong yung gwardiya natin mga boss kung ano ba. Sasakyan na po tayo mga boss, ah. Pa! Makina? Ah, parang ganon. Ayan po mga boss, sasakay po tayo dito mga boss, oh. Ayan mga boss. Di, ba, di, ba, di. Yeah! Yeah, titingnan natin. Yeah! Ayan mga boss, ha.
Bawi, pre, bawi, bawi. Oh, kabila, kabila, kabila. Ayan, mga boss, andito tayo sa Lucena Port. Saan yung puwet, boss? Saan ang puwet? Bawi na, pre, bawi na daw, bawi na. Naguluhan, mga boss, naguluhan. Di. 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 Okay, todo bawi, pre, todo bawi. Yeah, todo bawi, pre, yeah. Bawi na, pre, bawi na, bawi, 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 bawi. Di, bawi na, bawi, bawi, bawi. Yeah, diretso, diretso, diretso. Yeah, diretso na, diretso. Di. Kanan, pre, kanan. Pre, kanan, pre, kanan, kanan. Yeah, kanan, kanan, yeah, kanan. Di. Bawi na, pre, bawi na, bawi. Di. Yeah, kaya, kaya. Bawi na, pre, bawi, bawi, bawi. Todo bawi. Di. Diretso na, diretso. Di. Di. Ayan, mga boss, nakapasok na tayo, mga boss. Di. Diretso na, pre, diretso. Bawi na, pre, bawi na, bawi. Ya, diretso na, pre, diretso na daw, diretso. Ayan po, mga boss, nakapasok na tayo, mga boss. Nakasakay na po tayo, mga boss.
Ayan po mga boss, oh. Papuntang Marinduque po yan mga boss. Kunti lang na isakay mga boss, kapiraso lang mga boss, oh. Dahil sa pangarga namin mga boss, sobrang laki. Awan mga boss, mabilang lang mga boss. Mabilang lang yung nakasakay. Ah. Boss, nakasakay na kami. Papunta na kami Marinduque. Konti lang na isakay boss dahil sa pangarga natin, sakop ng buong loob ng barko. Ayan po mga boss. Alis na tayo mga boss. Ayan. Patay. Oh. Palis na tayo mga boss, palis na. Papunta na tayong Marinduque.